I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say. I need somebody to heal.
Ayan. Hello everyone! Hello guys! Ayun. Gusto ko lang din guys na i-share sa inyo guys ang ating cactus na tinanim. Ayan, ito ay tinanim ko guys noong June twenty-five. Ayun, nung June ko pa tinanim ito. Ayan. Ayun, ipapakita ko dyan guys yung dati na look niya nung habang tinatanim ko po siya. Ayan. At ito na siya ngayon. Ayun. Ang date ngayon guys is uh, January eighteenth, two thousand twenty-four. Ayun. At nung tinanim ko is June twenty-five, two thousand twenty-three. And ayan guys, yun. Uh, gusto ko kasi guys kapag ang mga cactus, gusto ko sila kumpul-kumpul. Kaya, <clears throat> ayan, ang ginawa ko is pinagdikit-dikit ko sila. Yun. Diba ang ganda niyang tignan? Yun. Matutuwa ba akong tignan kapag ganito ang ating cactus? Yun. Sana, sana all. <laughs> Habang tumatagal, yun, gumaganda. At makita ninyo guys, walang, wala pa siyang mga anak ito. Ayun, nagkaroon na ulit ng mga babies. Napakasipag na mga anak itong cactus na to. At yun, pag hinawakan mo guys, masakit, masakit siya. Yun, masakit siya tumusok itong cactus na to. Kaya pag nagtanim, ayun, may gamit akong uh, pang-ipit, yun. Pero kahit na um, masakit siya, yun, hmm, gusto ko pa rin siya guys kasi napakaganda niyang titigan kasi kumpul-kumpul siya. And na itong cactus na to is napakasipag manganak. <laughs> Ayun, tignan, kung tignan ninyo guys, napakasipag manganak. Lagi po siyang nagbibigay ng babies. Ayan. And itong cactus na to is hindi ko pa siya nakitang namulaklak. Matagal na sa akin tong cactus na to. Um, Yung mother niya nandun sa labas. Ayun. Uh, malaki na siya. Parang nagkuwan na nga siya eh. Nag-columnar. Nag-columnar na yung <coughs> ayun, inuba tayo. Yung kanyang mother, kumbaga tumaas na. And ayun, marami na akong na-propagate, na marami na akong naitanim na, na, ah, uh, na to, yung cactus na ito. Pero hindi ko pa rin po alam ang pangalan ng cactus na to. Pero napakaganda niya, di ba? Ayun. Di ba? Ang ganda-ganda niya. Ayun. At, yun. Uh, kaya na rin din pong <laughs> bahala, guys, na mag, mag-I D. Pero talagang hindi ko po alam pangalan nitong cactus na to. Basta gusto ko po siya. Para sa akin kasi, pag maganda sa aking paningin, ayun, mm, gustong gusto ko siya. Yun. At ito guys, parang balak ko na naman po siyang tanggalan. Ito, gusto ko siyang tanggalin guys at ipopropa na naman natin siya ulit. <coughs> Ayan. Para makalaki ito. Yan. Parang balak ko na naman itong tanggalin para itanim na na naman natin. Yun. Yung iba kasi dito, itong mga ito, ito, itong mga to. Mga babies nga niya, galing dito yun guys. Yun, pinagtatanggal ko, tsaka ko siya itinanim dito. Yun, yun. Ang tagal. June, natagal din siya. Pero habang tumatagal. At saka ang ganda nung kanyang kwan. Kumikintab kasi siya eh. Focus natin guys. Yan. Kumikintab yung kanyang <coughs> yun, ito. Kumikintab. Makintab yung kanyang ah, uh, yun, yung kanyang skin. And, ayan guys. At saka, grabe, maganda tong cactus na to. Kasi nga, yun, uh, hindi ko pa siya nakitang nagkaroon ng, ng mga insekto. Hindi ko pa nakitang kuma- may kuma- kumapit na insekto dito sa cactus na to. Yun, kung, kung nakikita ninyo guys, ito is normal lang po sa kanya ito dahil sign daw po kasi yan ng sobrang tanda na. Tumatanda na, ganun. Hindi po siya sakit. Kumbaga talagang kwan lang po niya yan. Yun. Habang, tuma habang tumatanda kasi, yun, nagbabago. Nagkakaroon siya ng ganyan. Yung mga, yun, ito. Yun. Hindi po yan, ah, uh, yun, right. <laughs> Masakit. Masakit siya tumusok. Yun. <clears throat> Hindi po yan, kumbaga, hindi po yan insekto or kung ano pa man din yung na, na, na na insekto na naiisip po ninyo. Kumbaga, sign na lang daw po yan ng katandaan. Ayun, matagal na rin din kasi to. Yun. At saka ito. Yan, matagal na rin din siya. Kaya, yun. Um, mahi-, mahirap siyang hawakan kasi masakit siyang tumusok. Pero, di ba, pag tinititigan mo lang siya, huwag mo lang siyang galawin. <laughs> Di ba? Huwag mo lang siyang galawin. Um, <clears throat> yun, titigan mo na lang. <laughs> Kaya hanggang sa titig na lang tayo. Yun. Pero kapag tinanim din ninyo to guys, kailangan nyo talaga maggamit ng tong o kaya pang-ipit para hindi mo siya hawakan, mahawakan. Kasi masakit siya pag tumusok. Yun. At ayun guys, sana nagustuhan po ninyo ang aking video and ang aking shinare ngayon. Yun. Uh, alam ko itong cactus na to guys is ordinary lang, hindi siya hindi siya kuan, mamahalin, parang ganun. Pero kahit order, ordinary man siya or hindi man siya yung may tawag dito eh, hindi naman siya class, uh, class na cactus, kumbaga um, mamahalin na cactus, pero nakakapagbigay naman po siya ng saya at ayun, nakakaaliw tignan. Yun. O diba po? Yun. At, at ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood and ayun, sana nagustuhan ninyo itong cactus na ito na na-share ko. And malamang may mga ganito na din po kayo. And yun, hindi po kayo magsisising alagaan ang uh, cactus na ito. Yun. Um, bye-bye guys. Ayun. Please, please po, don't, don't forget to like, um, share, and subscribe. Maraming maraming salamat. Click na rin, click na rin guys ang notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong upload. Maraming maraming thank you everyone. Bye. God bless us all. Yun, God to be glory. Bye-bye.
It's easy to say I need somebody to heal, somebody to know.